May napansin ka bang parang kanin na tinga na galing sa iyong bibig? Ano kaya ang mabahong kulay puti na ito sa lalamunan? Yo, what's up guys? It's Clark T V here. Ang nakikita mong parang kanin sa iyong lalamunan ay tinatawag na tonsil stones. Maaring inamoy mo yan dahil akala mo kanin. Pero pag amoy mo, ang baho. Ang tonsil stones ay maliit na kulay white o yellow na parang kanin o maliit na bola na makikita sa lalamunan. Nabubuo ito mula sa mga piraso ng pagkain, laway, dead cells na nagsasama-sama at nagiging tonsil stones. At pwedeng sanhi din nito ang kakulangan sa kalinisan. Kadalasan itong makikita sa matatanda na madalas may tonsillitis. Ilan pa sa sintomas ng tonsil stones bukod sa mabahong hininga ay sore throat, ubo, pamamaga ng tonsil at di magandang panlasa. Hindi naman ganun kailangan ng treatment ng tonsil stones dahil kusang natatanggal ito mula sa lalamunan kapag umuubo at nalulunok pa nga ng hindi mo alam. Kung tingin mo, hindi na maganda ang epekto sa'yo ng tonsil stones tulad ng mabahong hininga, pwede naman ito matanggal sa bahay sa pamamagitan ng pagmumumog ng mouthwash o maligamgam na tubig na may asin. Hindi naman nakakasama ang tonsil stones, kaya nga lang maaari itong magdulot ng mabahong hininga. Kung tingin mo, hindi mo matanggal ang tonsil stones at may mga senyales kang napansin na tonsil stones, mas mabuti na lumapit sa doktor. Ikaw, anong kwento mo nang may maamoy kang akala mo kanin pero tonsil stones pala?